Magandang umaga po mga kalaki. July twenty-five na po at narito na po ang mga three-digit lucky numbers na pangmalakasan natin. Sa mga kukuha po dyan, eto na po. Kung meron po akong hindi mabigyan na lugar, sabihin nyo lang po at re-replyan ko po agad at pag-aaralan ko para sa susunod, may lucky numbers na po kayo. Eto na po ang three-digit lucky numbers sa Dubai. one two zero, Malaysia, nine nine eight, Taiwan, three five two, Thailand, two zero three, Philippines, seven two nine, India, six one eight, New Zealand, six four one, Australia, seven two six, Mexico, three three eight, Canada, two four nine, Greece, one five eight, Israel, two three zero, Las Vegas, one six five, Saudi, two nine four, Japan, two five three, Italy, six zero seven, Germany, five five one, Korea, three eight zero, Texas, two nine six, China, seven four four, Singapore, eight one seven, at Hong Kong, three five two. Ayan po mga kalaki, ang mga three-digit lucky numbers natin ngayon pong umaga. Sa mga tataya po dyan, pwede po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. At sa mga napanalo po natin ng two-digit lucky numbers po kagabi, kahapon, congratulations po at nawa po palarin po tayo ngayon. Okay? Sa mga sasali po sa amin sa mga private consultation, message lang po at may discount po ngayong araw. Good luck.